Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kung mayroon mang apektado sa usaping pag-aresto ng I C C, ay halata namang wala nang iba kundi si Senador Bato de la Rosa. Halatang mas tensyonado pa ito sa mismong pangunahing target ng I C C na si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hindi maiwasang mag-react agad ni Bato sa bawat palabas na bagong update ni dating Senador Antonio Trillanes sa takbo ng kanilang kaso sa International Criminal Court.
Go ahead, make my day, Mister Trillanes! Sabihan mo. Sige ka lang, gal, ngal, ngak, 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 dyan ang I C C, I C C. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin.
Dahil sa pagkabahala ay nanawagan na ito sa presidente na manindigan kung ano nga ba talaga ang kanyang plano sa bali-balitang pag-aresto sa kanila ng I C C. Kamakailan lang ay tila nagbago na raw ang paninindigan ng gobyerno ng sinabi ni D O J Secretary Crispin Remulla na mukhang mahirap para sa Pilipinas na harangin ng Interpol sakaling idadaan ng I C C sa kanila ang pag-aresto sa mga akusado.
Pag hinarang mo yan, uh, magkakaroon tayo ng repercussions sa country. Uh, pag-aaralan pa rin namin kung anong pwedeng gawin. We will study the possibilities of uh, or the, the implications of dealing with the Interpol on this matter. But we are not in the business of blocking the Interpol's job.
Hindi raw sigurado si Senador Bato kung ano na ang nangyayari sa pag-uusap ng presidente at ng kanyang gabinete. Tila raw nawawala na ng kontrol ang presidente sa kanyang gabinete o kung hindi man ay posible rin daw na ang presidente mismo ang siyang nagbibigay utos sa kanila. Magdaramdam daw si Bato ng todo sa oras na malaman niyang nagbago na ang desisyon ng presidente pagdating sa I C C para lang daw siyang trinaidor sakaling mangyari ito.
Uh, uh, I, I feel betrayed kung gano'n ang nangyayari. Kung totoo yan, ha? Kung totoo yan na nagbago na ang stand ng ating Pangulo, I feel betrayed. Pero kung hindi, hindi pa nagbago at ako'y naniniwala naman sa kanya, then uh, nagpapasalamat ako. I hope na hindi siya nagbago.
Kung sakali raw natutulong ang P N P sa I C C ay hindi naman daw siya makikipagtigasan sa mga kapulisan.
At kung sila itutulungan ng ating kapulisan, well, ang, at, hindi ako makipaggira sa ating mga kapulisan. I will submit to the authority of our government, pero Kung, kung ang uh, yan ay kautusan ng ating korte. Pero pag kautusan ng ibang, ng uh, other than our courts, then I will not recognize it.
Sa oras naman daw na talagang aarestuhin siya ng I C C, ay umaasa at naniniwala itong ipagtatanggol siya ng kasamahan niya sa Senado.
Worst comes to worst, I, I expect that uh, my colleague will stand up for what is right. Will stand up for uh, their independence from Malacanang. Uh, kung anong gusto ng Malacanang, whether it is tainted with politics or not, dapat ang Senado may sariling stand at ito ay dapat panindigan ng Senado.
Mukhang malabo ito dahil siguradong iilan lang ang mga senador na kakampi sa kanya. Sa oras na arestuhin siya talaga ng I C C at may go signal pa sa gobyerno, malamang sa malamang na karamihan sa mga senador ay papanig talaga sa administrasyon. Hindi na bago ito sa takbo ng politika sa Pilipinas. Kahit sa ilang nagdaan na mga administrasyon ay palaging kampi sa presidente ang Senado at Kongreso, lalo na't kapag matatag ito. Maliban na lang kapag pahina na ang katayuan ng presidente kagaya noong nangyari kay Erap, kung saan ay sunod-sunod na siyang iniwan ng kanyang mga kaalyado sa gobyerno. Pero hanggat malakas pa at popular ang presidente ay malabong kakalabanin ito ng ilang politiko. Hindi raw mangyayaring luluwas siya ng bansa at hihingi ng asylum sa ibang nasyon sakaling itutuloy talaga ng gobyerno ang pagtulong nito sa I C C upang sila ay arestuhin. Suporta raw ng mga tao ang kanyang panghahawakan sa oras na tutuluyan na siya ng I C C. Sa ngayon ay nasa blue notice daw ang pangalan ni Senador Bato sa I C C. Ibig sabihin na kinokolekta ng I C C ang iba pang karagdagang impormasyon patungkol kay Senador Bato. Kung mabibigyan daw siya ng pagkakataong makausap ang presidente, ay hihingin daw niya dito na protektahan ang soberenya ng Pilipinas at huwag isuko ang jurisdiksyon ng ating bansa. Hindi raw niya gagawin itong pakiusap para sa kanyang sarili, kundi para daw sa mga naging suspects ng I C C na lumabag sa human rights, dahil sila raw umano ay nagsakripisyo ng kanilang mga buhay para lamang matugunan at masolusyonan ang problema sa iligal na bisyo. Hanggat patuloy ang girian ng Marcos at Duterte ay siguradong magagamit itong I C C para ipaaresto ang dating Pangulo. Alam naman ng lahat na kung gugustuhin ng Pangulo na huwag makipagtulungan sa I C C, ay malabong maaresto ang mga akusado. Pero dahil sa patuloy na pagbakbak sa Pangulo ng mga taga-suporta ng mga Duterte, ay mas lalong lumalalim ang girian ng dating magkakaibigan. Malaki ang bintaha kapag ikaw ang may hawak ng administrasyon dahil halos magagawa mong lahat dahil sa iyong kapangyarihan. Alam na alam ito ng dating Pangulo dahil minsan na rin siyang naging napakamakapangyarihan. Sinunod at kinakatakutan ng kanyang mga naging kalaban. Ikaw, naniniwala ka bang tuluyan ang maaaresto si Bato ng I C C?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.